Di pa iwan ilik mo ba?
Ura mayad man ma. Hindi kung kapon lagi L A ang igin turo ko man to pray. Okay man. Amo ra basta mga minor minor lang ang sakit kang uh, baboy.
Ako ganito, bugi-bugi. Ano ra, Joy? Wala mo yaya, Joy? Sudlan mo ka, ano? Ay, maani mo.
Ah, tingnan natin laman ito ng ano. Halos lahat na ito. Fried chicken. Ano ba yan? Puno naman to. Fried chicken din. Ito. Walang soft drinks nakalagay dito ah. Saan ba ito nakalagay yung soft drinks nila? Naku, ito mas ito. Ano pa mga ilagay nila dito? Ano pa?
Malipay, magbara.
Ano?
Sa dalong ka isbak.
Ang ito sa ice box, ang ice, ano, yung Coke, soft drinks ba yan?
Sa isbak. Hmm. Yeah, yeah, soft drinks. Yeah, uh, Sprite.
Sige. Check mo mamaya yung ano ah, yung manok ko doon.
Dito ba yung kuskusan? Hmm. Dito ba yung kuskus? Bro, ito nang balik ko ba dyan?
Ayos na to. Ito yung soft drinks. Coke. Coke at isang sili. Bigyan natin si Maria Ligaya. I-surprise natin. Para magmerinda siya ngayon. Bibigyan natin siya ng tinapay. Ito. Tinapay rin yan. Pero may gagawin ako dito sa kanya eh. Ito. Ito ang gagawin natin. Lagyan natin ng sili. Kasi malakas to pa inumin ng ano eh. Ng soft drinks eh. Ito, lagyan natin to ng sili. Yung paikot niya. Ito. Lagyan talaga natin to. Pati sa taas ng ano. Sa taas ng mainuman niya. <laughs> Tingnan natin. Kung hindi ka iyak mamaya. Ito, bibigay natin merinda kay Maria Ligaya kasi may lakad pa kami papuntang bayan eh. Ano yun, ma? Para saan yan?
Ay, butang isa may ano.
Bigay ko muna ito kay Maria Ligaya. Oh, ito yung merienda mo.
Aba ba?
Uh, saka ano, manginit-init, hindi ka pa na gumagamit ng electric pan.
Para, para sa akin ito?
May electric pan naman dito. Naku, ano ba? Hindi ka ba marunong gumamit ng electric pan?
Parang, parang nanibago ako sa iyo ah. Ang sweet mo ngayon ah.
Ay, siyempre naman.
Oh, may pa-electric fan ka pa, may pa-merienda pa.
Kasi mainit yan eh. Mainit yan.
Ano, no?
Mainit. Magmerienda ka muna dyan.
Sweet mo ngayon ah.
Ano, buksan natin.
Ay, wow! <laughs> Sana all.
Oh, yan oh. So, puputok yan. Bukas lang yan eh. Alam mo. Ang init-init pa naman.
Sana all.
Oh. Init. Ganyan, sarap pala may ano, no, may electric pan.
Eh, ikaw?
Sa'yo lang yan. Kasi ka tapos ko nang mag, ano, magmerinda.
Ah, kakatapos mo lang. Ano ganun ba?
Mukhang mahina yung ano ng hangin ah.
Oh?
Ng hangin. Mukhang mahina yung ano ng hangin ng electric pan. Naku. Ano ba yan? Kumain ka lang dyan.
Ba't anghang?
Ano sa'yo? Oo, yan oh. Mainit oh.
Ibang lasa!
Ewan ko.
Ano nilagay mo dito, Boyuma?
Hindi ko nga alam kung ano yung nilagay ko dyan eh. Nilagay, lagay. Hindi nga ako naglagay. Bukas ko lang yan kanina. Alam mo naman yun.
Eh! Anghang ah!